Kamustahin naman natin mga iga na sitwasyon sa Marikina River. May live report si Susan Enriquez. Susan?
Arnold, patuloy na minomonitor ng mga tauhan ng Rescue 161 ng Marikina City ang level ng tubig dito sa Marikina. At sa ngayon, ang Marikina River ay nasa 14 meters ang level po ng tubig. At ito nga po ay nagpapakita ng patuloy na pagbaba dahil kahapon sa kasagsagan ng pag-ulan, umabot po ito sa 14.8 meters. At dahil nga sa patuloy na monitoring, makakausap po natin si Ginoong Rohel Santiago. Siya po ang OIC ng Rescue 161 ng Marikina. Good morning, sir.
Good morning po.
So, sir, ang normal na level ng tubig po dito sa Marikina ay 12 meters.
Yes, 12 meters.
So, sa ngayon po, doon sa 14 meters na ito, ano po yung dahilan at kayo ay patuloy pa rin nagmo-monitor?
Kasi ang pag-ulan sa taas, sa Montalban, then Antipolo, dito po sa amin dumadaan, sa Marikina, kaya tuloy po ang monitoring namin para in case na may tumaas talaga ang tubig, eh, naka-ready kami dito sa Marikina.
Kasi dito ngayon medyo kulimlim sa kinalalagyan natin, hindi kayo sigurado din kung may mga pag-ulan doon sa mataas na lugar pa na dadaan dito sa Marikina River. Yun po ang dahilan kaya kailangan talaga tuloy-tuloy pa rin ang monitoring.
Kailangan po talaga natin magbasta dahil hindi natin alam kung may darating sa atin talaga pagka malakas pag-ulan, tataas ang tubig, ready kailangan tayo.
Oo. So sa ngayon, no, ano ho ang ano nyo, ang advice ninyo sa mga residente na nakatira dito sa gilid ng Marikina River na talaga medyo manganganib na kung sakasakali magkakaroon ng biglaang pagtaas ng tubig dito po sa ilog?
Ayun naman, dito sa amin sa Marikina, sa aking mga kababayan dito, sana po lagi tayong alerto at laging handa dito. Lagi nakabasta ng first aid kit and mga damit and pagkain para po sa ready tayo kung kailangan natin lumikas na ating bahay. And sabi po namin Mayor Del R. De Guzman na kailangan no casualties lagi dito sa Marikina.
Okay, maraming salamat si Ginoong Rohel Santiago, siya po ang OIC ng 161 Marikina City at nakaantabay pa rin po ang kanilang mga tauhan, ang kanilang mga equipment sa ginagawa nilang pagmamonitor dito nga sa level ng tubig sa Marikina. Mula rito sa Marikina City, balik sa iyo, Arnold.
Maraming salamat, Susan Enriquez.